Magandang araw at magandang buhay, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga SS pensioners. Sa araw na ito ay malalaman ninyo ang SS pension crediting schedule ng September 2025 na may kasamang good news dahil magaganap na po ang inaasam-asam nating pension increase. At dito lang po 'yan sa aking vlog. Malalaman ninyo ang kumpletong detalye sa balitang ito. Kaya naman pakinggan kunin ang lahat ng mga detalye at alamin kung magkano ba ang itataas ng inyong pensyon ngayon. At sa araw po na ito ay alam kong ma -e excite kayo dahil ito na yung mga matagal na ninyong hiling na makukuha ang SS Pension Increase. Kaya naman, let's rack on this and let's go. Sa ating mga senior citizens dyan, inaangayahan ko kayo na tapusin nyo ang video na ito hanggang sa dulo ng sagayon makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at gusto mo ang ganitong contents na pinag-uusapan, palagi ang updates ng ating mga senior citizens, payout ng ating mga senior citizens, at benefits ng ating mga senior citizens, ay isubscribe mo na ang aking YouTube channel. At kung gusto mo na maging updated ka sa mga videos na ia-upload ko pa dito sa aking YouTube channel, ay i-bell notification mo na dahil araw-araw po akong nagbibigay ng mahalagang impormasyon na para po sa ating mga senior citizens at hindi na natin papapatagalin pa na pag-uusapan ng bakit kuha ng base ang SS Circular No. 2204. Ito ay tumutukay sa ating mga SSS Retirement, Partial Disability, Total Disability and Death or Survivor Passioners. Ito po ay para sa mga nagtatanong kung kailan po ba i ang kanilang pension sa SSS. So may number one nito, nakita nyo sa baba. The schedule of crediting of regular monthly pension shall be as follows. May nakita kayong date of contingency. Kung ikaw ay may date of contingency na 1st to 15th day of the month, ikaw po ay first batch at makakredit po ang iyong pension sa unang araw ng buwan. At kung ikaw naman ay may date of contingency na 16 to the last day of the month, ikaw po ay second batch at makukuha niyo po ang inyong pension sa 16th day of the month. But meron po siyang exemptions. Sabi dito, if the credit date falls on a Saturday, Sunday or holiday, the pension shall be credited on the last working day before Saturday, Sunday or holiday. Ngayon titingnan natin ang kalendaryo na ng September 2025. So wala pong maa-advance na pension release dahil ang unang araw po ng September ay Lunes. It is a working days po at sa araw po na iyan ay may expect po ng ating mga SSS pensioners. Sa second batch naman, ating pakutukan ang kanila pong payout na day. Still working days pa rin po ang September 16. At sa araw po na iyan ang mga second batch, may expect nyo po na maibigay ang inyo pong pension pension increase sa mga SSS pensioners. Opo, meron na ang SSS pension increase. At ito po ang kumpletong detalye na dapat niyo pong malaman patungkol po sa pension increase sa SSS ngayong September 2025. I-explain po natin para makuha po ninyo ang dapat na detalye para po dito. Noong July 31, 2025, nag-post po sila sa Bidito sa kanilang headlines SSS to roll out Historic Pension Reform Program starting September 2025. Three-year pension increase to benefit all types of pensioners. Kaya ngayon, ipapaliwanag natin yan kung ano ito. Kailan po ba magsisimula ang pag-increase ng pension? Sa pagkaalam nga na meron ng pension increase sa SSS, marami ang mga pumuputok na mga katanungan galing po sa ating mga kababayan at mga pensioners sa SS. Sabi dito, monthly po ba ito matatanggap ang increase sa SSS? Ilang purento nga lang po ba ang makukuhang ah-parent sa pagtaas ang aming pension? At sino-sino nga po ba ang mga qualified? At lahat po ng itong katanungan na ito ay dapat nating sasagutin para sa gayon po ay meron kayong idea kung ano ang dapat na balita na dapat niyong mapakinggan dito sa aking YouTube channel. Ang mga qualified po dito ay ang mga retirement pensioners, disability pensioners, survivors, survivor pensioners, viuda, may anak or dependent, at saka active as of August 31, sa bawat taon ng 2026, 2027, at 2025. Ngayon naman sa katanungang ilang porsyento ba ang increase at atin niyang ipapakita po sa inyo ang data ng sa ngayon, ay meron po tayong basihan sa ating sinasabi. So dito po merong type of pensioners, current pension, SS Pension Reform Program, total increase till September 2027. Ngayon may nakita tayong type of pensioners. Kung ikaw ngayon ay minimum retirement na ang tinatanggap mo as of this moment is 2200. Pagdating po sa September 2025 magiging 2420 yun. So ibig sabihin may increase pong naganap. So every September of every year po hanggang 2027. So pagka September 2026 ang 2420 magiging 2562. Pagka September 2027 ay magiging 2128.20 musika. So ang in-increase po noon umabot po sa 728.2, a total of 33.10%. Kung ikaw naman ngayon ay isang minimum disability na ang tinatanggap mo is 2,000 a month as of this moment, pagkarating po ng September ay magiging 2,200. So nakikita po natin ng increase. Same lang din sa minimum retirement kapag pagkarating po ang September 2026 is 2,420. Sa September Musica 2027 is 2.62 music a total of 33.10 na poor. Kagaya din ng minimum retirement. So kung ikaw naman ay minimum survivorship, ang 2,000 mo ngayon ay magiging 100 sa September 2025. Sa September 2026 is 2,205 at sa September 2027 is 2,315.25. Ang ay 315.25 to 25 na may 15.18.80 na poro. Kung ikaw naman po ay average na pensioner na tumatanggap, if for example ikaw ay may 5.20 na tinatanggap ngayon, pagkarating sa September 2025, ay magiging 5,605 to act on 3222, at so on and so forth. Pero kung ikaw ay highest retirement, nandyan po sa baba ang data. So pwede po natin gawin at pasahin So for example, ay 22,137.25. Pagdating ko sa September 25 means September 2025 is magiging 24,350.98. So kayo na po ang mag-refer sa data at basahin niyo po ah, kung saan po kayo dyan. So kayo po ay nakakaalam kung ano yung status ng inyong uh, pension or what kind of pensioners are you. Ang katulungang monthly po ba ito na matatanggap ng ating mga pensioners ang na-increase na? Yes po. For example, ang iyong pension ngayon ay magiging 24 na. Hindi na po siya babalik sa pagka-24. Yan na po yung basihan na pagkasunod na po na-increase. For example, by 2026. So ang 24 mo magiging 26. So yun na, yun na din ang babasihan para sa 2027. So 2027 magiging 2 ah gan basta magtaas siya. So monthly po makuha niyo po ang amount na ni-increase. Hindi na po yan magde-decrease. Kung ah, nakuha niyo na amount sa increase, yun na po talaga yun magmagpatapos po ng taon. Ito yung binigay na example ni SSS. Magkano ang aasa-asahang pension increase ni Lolo June? Sample computation reference, 8,000 po ang tinatanggap na pensyon ni Lolo June as of this moment. So pagkarating po ng September 2025, ang 8,000 ni Lolo June, Lolo June ay mag increase po ng 10%. So ang 8,000 niya ay madagdagan ng PH800. So magiging PH8800. So pagkarating naman yan sa September 2026, yung 8800 80, ay madagdagan ng 10%, which is 880. So magiging 909,080. At pagdating po sa September 2027, ang 9680 ay madagdagan ng 10%, which is 9 to 68, at maging total of 10,048 na po ang matatanggap na pensyon ni Lolo June. Nasanay mas maklaro po sa inyo ang ganitong am-example. Ang Annual Confirmation of Pensioners Program ay nagre-refer sa pag-report ng mga pensioners sa SSS sa taong-taong basis para ma-insure po ang pagpatuloy ng kanilang tinatanggap na pension subject to their continuing eligibility to the said benefit in accordance po iyan sa Republic Act 99 or the Social Security Act of 2018. So ito po yung mga tao or mga senior citizens na dapat magpaakop sa SSS. Una, mga retirement pensioners residing in the Philippines who are 8 years old and above March 2024. Per pensioners residing abroad C. Total disability pensioners D-death de or survivor pensioners, and e-dependent guardianship under children under guardianship. Kapag hindi ka po ng inyong AOP sa SSS, ang mangyayari po ay ito. Failure to comply with a cop on the right schedule will in the suspension of the monthly pension. It will be automatically suspended one month after the month of birth of the pensioners or the deceased member. Automatic cancellation of the pensioners after two years from the month of suspension. Ito po iyong example. For example, sa Mayo, mag iend end na ang May. So ang SSS ay nag-post. Sabi na dito, mga SSS pensioners, nakapag-akop na ba kayo kung ikaw ay pensioner or survivor ng namatay na miyembro na ipinanganak sa buwang September 202? May panahon ka pa para mag-comply ng iyong AOP bago matapos ang buwan. Palagi po itong pinopost ng ating SSS na page dahil gusto nila na lahat po ng mga senior citizens na pensioner sa SS ay makakatanggap po ng pensyon. Kaya naman palagi nilang pinopost ang A ah, o pagpaakop talaga. At yun po ang kumpletong detalye sa balita patungkol po sa magaganap na pension crediting sa September 2025. Kung meron kayong katanungan, feel free po to comment yan sa comment section dahil answering it, hindi ako busy. But I will be trying my best to reply it as soon as possible kasi alam kong maraming mga katanungan na arise dito and you can just freely ask or put some comments there sa baba and I will be open to um, address it as and nasanay nakuhanan niyo po ng as idea or nakatulong ako sa inyo na mapaalam ang dapat ninyong malaman na balita patungkol po sa inyo pong pension including schedule sa September 2025. At hanggang sa muli po ako po si Relano naghahatid ng balita na ito po ito at hindi po ito gawa, -gawa.